Napangiti na po tayo sa simula pa lang mga kababayan po natin dahil may matinding banat na naman itong si Tatay Digong kay Leila deLima. At may pakiusap ito na dapat umano manahimik na si Leila deLima at hanapin ang kanyang katahimikan. Pero alam po natin mga kababayan na may bargaining itong paglaya ni Leila deLima. At sa akin lang ay uh, posibleng ito po ang kanyang kapalit, yung pag-aatake kay P R R D at the same time sa lahat po ng mga Duterte. Ah, kasi kung tutuusin, matanda na ito si deLima at uh, dahil matagal po siya sa kulungan at kung talagang gusto niyang uh, magpahinga, eh dapat manahimik na po siya. Pero kaliwat kanan na naman itong banat ni deLima, kaya hindi ka ligtas, deLima, sa atake din ni P R R D sa'yo. <laughs> Junel.
You were worth the vote. Na mananagot, siya yung nagkalat dyan at tapos may exhibition ba niya?
<laughs> may, may exhibition ka pa. <laughs>
Di ba? Kita na lahat ng buong bayan.
Ah.
May exhibition siya na hmm?
Aba. <laughs> May higop-higop pa. Naku po, deLima.
No, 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 no.
deLima, ang saba ni Junel. Ano na?
No, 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 no.
Nako, akala mo ha. Akala mo deLima <laughs> ay hindi ka ah, babanatan ni P R R D. Akala mo siguro hahayaan ka lang. Nagkamali ka. Mm-hmm.
Believe ako po tayo. Oh, may sound effect pa.
Oh, grabing higop mga kababayan po natin. May sound effect pa.
Uh, sir, recently, uh, Vice President uh, Sara posted and information.
Ah, hindi, patay. Iba naman, ito, ito si way back to deLima.
Mm, deLima muna, huwag kayong magmadali. <laughs> Hindi pa tapos si Tatay Diggs. Antayin nyo.
deLima, baski anong gawin mo. Baski anong gawin mo.
<laughs>
Baski anong dasal niya, magpa,
Ang ginagawa pa kasing Santa Santita <laughs> ng kanyang mga supporters ng mga dilawan at pinklawan itong si deLima. Animal. Paano maging santa po yan na kumakanta sa loob ng kulungan? Ang galing pagumiling. Animal.
magpalansya sa krus. Yung ginawa niya, She has shamed
Mm.
for generations to come.
Mm. Kala mo makaligtas ka kay P R R D ha? Ayan, deLima, sana ito ay maging leksyon na sa'yo at manahimik ka na. Di po ba? Eh, mukhang gigil na gigil ka pa <laughs> na makita si P R R D sa pagdinig sa House of Representatives at gusto mo magkaharap pa kayo. Naku po, hindi kayo magtatagumpay dahil kung utak lang at estratehiya ang pag-uusapan, yan po yung uh, nandyan kay P R R D. Master po yan si P R R D, kaya hindi nyo po kayang idaan sa pananakot na gusto nyo i-contempt si P R R D. Sige, i-contempt nyo kasi hindi at hindi sisipot si P R R D sa pagdinig sa House of Representatives na inyong kagustuhan. O kung ipapatawag din ni Hontiveros sa Senado, eh malamang hindi rin na uh, sisipot itong si Tatay Diggs. Kaya kalma ka lang, Leila deLima, ah, at uh, tama po itong sinasabi ni Tatay Diggs na manahimik ka na lang.
Yung magdadala ng pangalan niya.
Mm.
Nandyan pa yan niya. For delikadesa, wala na lang, wala, eh, wala naman ito. Pati ako talaga. Ayaw. Kasi, alam mo, may mga anak rin akong babae.
Mm-hmm.
Kahit, pero, i, tapos ka na sa huwag kang sumobra kasi lumabas yun uli,
Nako.
lalo ka ng babaon. Do not tempt the gods. Find your peace where you are now.
Ayan na nga po mga kababayan po natin. Mukhang nire-remind po ni P R R D, ni Tatay Diggs itong si deLima. Eh baka mahalungkat muli ang kanyang kaso. O palagay ko mga kababayan, kaya siguro ito ngayon, na dadak sila ng dadak at kung ano-anong paninira propaganda ah, ang kanilang gustong gawin dito kay P R R D. Lalo na po yung kanilang pag-anunsyo na tatakbo po sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Eh mukhang ginajamming lang pala sila ni Vice President Sara <laughs> at ngayon nagpapanik na sila. Kaya isa po sa kinakatakot ni deLima, eh baka makaupo itong si Tatay Digong, maging presidente si Baste, o kaya si V P Sara, eh baka babalik na naman ito sa loob ng selda. Naku po. O, sige, gawin mo ang lahat, deLima. Titingnan po natin kung saan hahantong po. Ah, at titingnan po natin kung sino ang mas matibay sa inyo ni P R R D. So maraming salamat po mga kababayan po natin. At yan po yung ating panibagong update. Maraming salamat.